Sino nga ba ang huling baraha ng Pilipinas? Artista, aktor o politiko? Kamakailan nag-viral ang post ni Gardo Versoza kung saan tinawag niya si Pasig City Mayor Vico Sotto na huling baraha ng Pilipinas. Pero ano nga ba ang tunay na kwento sa likod ng papuring ito? At bakit nagbigay ng ganoong pahayag si Gardo? Dito natin aalamin ang buong istorya. Si Gardo Versoza, kilalang veteranong aktor, matagal nang hinahangaan hindi lang sa showbiz, kundi pati na rin sa kanyang pagiging prangka sa mga isyong panlipunan. Sa mga nakaraang buwan, ilang beses na rin siyang nagbahagi ng saloobin tungkol sa politika at sa kalagayan ng bansa. Ngunit kamakailan lang, isang post niya sa Facebook ang tumama sa damdamin ng maraming netizen. Sa kanyang post, sinabi ni Gardo, huling baraha na talaga ng Pilipinas si Mayor Vico Sotto. Ibinahagi niya ito kasabay ng State of the City Address ni Mayor Vico noong October 13, 2025, kung saan muling binigyan diin ng alkalde ang kahalagahan ng transparency at paglaban sa politikang porma. Marami ang natuwa at marami rin ang napaisip, totoo ba ang intensyon ni Gardo o may mas malalim pa sa likod ng kanyang mga salita? Pero teka, hindi lang ito basta papuri. May mga sinabi pa siyang mas nakatawag pansin. Hintayin mo yan, malapit na nating talakayin. Ayon kay Gardo, si Vico raw ay isang leader na inuuna ang kapakanan ng tao, hindi ang porma o kapangyarihan. Giit niya, wala sa edad ang pagiging presidente kasi marami na ang nasa hustong edad pero tila wala namang pagbabago. Ang post agad na nag-viral, umani ng libo-libong reaksyon, komento at shares sa social media. Maraming netizen ang sumang-ayon at nagsabing ramdam nila ang pagkadismaya ni Gardo sa sistema. Ang ilan pa nga ay nagkomento na sana ay ibaba ang minimum age requirement para sa pagtakbo bilang presidente mula 40 pababa sa 35 para makatakbo na si Mayor Vico sa 2028 dahil by then 36 years old na siya. Pero hindi lahat ay sumang-ayon. May mga nagsabing, bakit ngayon lang nagsalita si Gardo? At may ilan ding nagtanong, may kinalaman ba ito sa nalalapit na eleksyon? Habang ang iba naman ay nagsabing, bakit puro papuri, nasaan ang konkretong aksyon? At ito na ang hindi alam ng karamihan. Bago pa man ang post na ito, may ilang kontrobersyang kinasangkutan si Mayor Vico, kabilang na ang mga isyong may kinalaman sa media ethics at paid placement. Kaya't nang biglang purihin ni Gardo si Vico, hindi maiwasan ng ilan na pagdudahan ang timing at intensyon ng kanyang post. Pero ikaw, naniniwala ka ba na si Vico Sotto ang huling baraha ng Pilipinas? Comment mo sa baba kung sino para sa'yo ang leader na tunay na may malasakit sa tao, artista man, estudyante o politiko.
Sa kabila ng mga haka-haka, si Vico Sotto ay nananatiling tapat sa kanyang tungkulin bilang mayor ng Pasig. Ipinanganak noong Hunyo 17, 1989, si Vico ay kilala sa pagiging simple, matapat at kalaban ng labis na pagpapakitang yaman sa politika. Noong Agosto 2025, naglabas siya ng pahayag laban sa mga politiko at opisyal na ipinagmamalaki ang kanilang kayamanan online na tinawag niyang Rags to Riches mentality, isang matapang na banat laban sa pagpapanggap. At kahit pa maraming nananawagan na tumakbo siya sa mas mataas na posisyon, malinaw ang sinabi ni Vico. Wala pa siyang balak tumakbo sa anumang posisyon sa darating na 2028 elections. Ayon sa kanya, mas gusto niyang tuparin muna ang kanyang mga proyekto sa Pasig bago pag-usapan ang pambansang politika. Ibig sabihin, kahit gaano kalaki ang tiwala ni Gardo kay Vico, hindi pa ito nangangahulugang may planong tumakbo si Vico sa pagkapresidente. Kaya ang tanong ngayon, sincere ba si Gardo sa kanyang post o may ibang mensahe siyang gustong iparating? Posibleng tatlong bagay ang pwedeng mangyari. Una, genuine admiration lang ito mula sa isang mamamayang pagod na sa bulok na sistema. Pangalawa, maaaring ginagamit ng ilan ang post ni Gardo para itulak ang pangalan ni Vico sa mas mataas na posisyon. At pangatlo, baka ito na ang simula ng mas malaking usapan tungkol sa bagong henerasyon ng mga lider. Sa dulo ng lahat, isang tanong ang dapat nating pagnilayan. Ano ba talaga ang katangian ng isang tunay na lider? Yung marunong bang magsalita o yung tahimik pero kumikilos? Kung si Mayor Vico nga ba ang huling baraha ng Pilipinas? Yan ay tanging panahon at mamamayan lang ang makakasagot. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment kung ano ang opinion mo at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong tumatalakay sa politika, showbiz at mga usaping Pilipino. Salamat sa panonood. Magkita-kita tayo sa susunod.